Bakit kaya binibinta tong mga na bahay na to, no? Ang ganda pa naman ng bahay na to. Ayan, oh. Di ba, oh? Nakita mo? Ayan po. Tapos dito, ano na to? Matagal na tong bahay na to. O, tingnan mo. Talagang sira na siya. Tapos ang kagandahan dito, may puso siya. Ayan, oh. Oh. Ito ang luma niyang puso. Yan. Yan, oh. Yan. Kaya sabi ng may-ari, nag-usap kami dito, kung pwede titira daw. Sino ang patitirahin ko dito na nakakatakot din kasi lumang-luma, tsaka may, may puso, punso siya, oh. Yan. Nakita nyo? May, may punso siya na ano. Tsaka da- lalaki na ng mga damo, oh. Oh, yan. Yan mga langga, oh. At saka itong ano, oh. Nuno to eh. Ayan, oh. Nakalagay dyan. Di ba? Nuno yan. Kaya ito makikita ko dito na area. Ito naman ilalim ng mangga to. Mababa lang na mangga yan, oh. Mga langga. Ito ang porma dito sa ano niya. Harap. Yan. Man, oh. Parang Huntedhouse siya. Mga langga. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Wala nakatira kaya nakakatakot to dito kasi nag-iisa lang ito, nasa gitna ng ano to, mga gubat-gubat style. Na kaya nakakatakot din dito eh. Kaya hindi to pwede mag ano. Tapos ang background niya dito sa ano, sa lakuran lang to siya ng yero. Yan, oh. Umangat nga yung yero na bakod. Ayan, may bakod yan hanggang doon. Doon, oh.